Laki, no? Off na. Ito, two sixty guys, oh. two sixty at meron tayo ditong three hundred.
Yan, sa akin din yan.
Ayun na, three hundred. Ang ganda nung ano, asa-asa. three hundred, oh. Pero ito, panalo din ng two sixty, malaki.
Yeah, kunin mo na, two fifty ya.
Oh, two fifty, oh.
Halika. Ano ba, sandaan lang kalahati. Sige. Kaya lang, ikot pa ako. Pero na doon, two forty naman.
Alima ko mo kaya?
five hundred.
five hundred guys, oh. Isa maliit, four hundred. Ayun. five hundred, four hundred. Ito, may one eighty tayo na ano, na ano to, gulya. Gulyasan ba to kaya? Gulyasan?
Tulingan.
Ah, tulingan, tulingan, one eighty. At meron tayong one sixty na salmon. At syempre, meron tayong sariwang isda rito. Ito, ito.
Oo, ito, buhay po.
Tama, tama sa timbang yan.
Pako.
Ito, tama sa timbang to, no?
Pwede ko ba isama sa ano to, sa ganito? Tetra?
Ay, baka mag-away yan.
Pako.
Baka mag-away. Hmm. Ito guys, sariwa talaga, oh. Gusto yung sariwang isda, ito talaga sariwang isda.
Dito ba? twenty.
Oh. Ayan, mga sariwa, oh.
Ay, pili na kayo dyan, oh.